Kapal na naman ang tae. So nag-i-scrape kami ng feedpad ngayon. Dalawa kami ni Gani. Sobrang kapal, grabe. Oh, mga mahigit isang linggo pa lang yan. So kailangan talagang at least twice a week sana. Kaso naghihiraman kami ng dalawang farm ng scraper. Wala magagawa. Hindi maghintay. Iisa lang kasi scraper namin eh. Ayan. Mga nasa halos isang oras na kami nag-scrape. Yan, tabay pa si Gani. Si Gani ang nag-scrape ngayon. Ayan. <clears throat> Yan yung second herd namin. Naka-hold sila dyan. So, nakuna na namin ng test ng sample ng Dairy Smart. So, para mapili kung sino yung gagamutin ng antibiotic o kaya itititsil lang. So, that pan-dry off na yan. Yan ang mga anak ngayong spring. Napakadami. Yan. Maya maya magpapakain na naman sa first herd. Mga 1 o'clock siguro. Wala pa yung tagapakain namin. Yan ang gamit namin, green water. Galing yan sa effluent. Mga pinaggamitan namin ng tubig na pwede pang magamit sa feedpad. Yan. Isang linya na lang. Natapos ko na itong dalawa. Hati kami ni Gani. So dalawang linya naman sa kanya para naman mabidyohan ko.
Alright. Tapusin lang namin to.